Delivery time tayo. Isang tao lang yung kumuha sa atin. Papakita ko sa inyo. Ito yung L A Dodgers natin na nine fifty snapback. Ayan siya. Ayan loob. Kinuha ni Bossing dalawa. So ayan yung dalawang stock ni Boss. Tapos inad niya din tong dalawang Lakers natin. Etong purple black natin na Lakers. Ayan yung side patch niya. Los Angeles Lakers. Likod. Loob. Ayan, snapback din siya. Pasensya niyo muna yung boses ko. Medyo malat tayo ngayon. At tinamaan tayong trangkaso. Tapos eto naman yung last na kinuha sa atin ni Bossing. Yung cords natin. Yung corduroy natin ng Lakers. Ayan siya. Tapos eto yung loob. So di-deliver na natin to kapag uh, tumila yung ambon. Maambon pa kasi. <clears throat> Tsaka baka matuluyan tayo. So ayan, big shoutout ulit kay Boss Utoy ng Israel. Ayan, thank you, thank you Bossing. Papadeliver na natin to. Ayan, medyo tumigil na yung ulan. Pwede na tayo mag-deliver. Kay Boss Utoy. Delivery sa maulan. Panahon.
Hindi ba to? Lumusi mga ganda yun, ah.
Ayun, ma'am.
Isa lang, sir. Ilan?
Isa lang, ma'am?
Magkano yan, sir Ray?
three thousand four at saka three five sir. So,
Pwede tingnan, sir.
Ah, sige sir. Um, seven.
Oh, regular.
Ah, regular lang, ma'am.
Regular lang.
Ah, ah. Large na yan.
Tapos, ilang piraso, sir? Ilang piraso na?
Apat, ma'am.
Ah.
Yan ko muna. Thank you.
Customer.